Real talk, ito yung pinakamasakit na katotohanan. Yung marirealize mo na huli na ang lahat para sabihin sa nanay mo, kapatid mo, mga pinsan mo, o mahal mo sa buhay na mahal na mahal mo sila. Kasi darating yung time, hindi mo alam kung anong oras o minuto, araw, bigla ka na lang mawawala sa mundo. Ayaw mo man mangyari sa'yo pero wala kang magagawa. Kahit natutulog ka pa. Kaya habang maaga pa, hangga't nabubuhay tayo, ugaliin natin, sabihin natin sa mahal natin na mahal na mahal natin sila. At iparamdam natin na mahal na mahal natin sila dahil darating yung time na hindi mo man lang mabanggit sa kanila na mahal na mahal mo sila at di mo man lang naparamdam. Kaya habang nabubuhay pa tayo, paramdam natin mahal natin sila.